Bukas na ang Klinika sa Istrenta, ang kaagapay ng bawat kapamilya sa pag-aalaga ng sarili at kalusugan. Kung kapos sa budget, kaya hindi makapagpakonsulta, ako ang kakampi niyo, Doc Dennis. Handang tumugon sa inyong mga katanungang medikal.
Mga problema sa pagdumi. My gosh.
Yes!
Ayan, muli po kami nagpapasintabi sa mga kumakain, nagmemeryenda, late lunch, dahil napaka-importante po pag-usapan ang pagdumi. Bakit?
Tama. Dahil ito, sasabihin natin, may mga pagkakataon, nag-iba ang itsura.
Na?
Ano mga itsura nakikita natin na yung nagbabago?
Okey.
Kulay, laki, haba, taba, minsan amoy.
Kulay. Laki. Okey, okey. Taba taba, papaano yung tab ah, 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 yoong okey, okey.
Yun, diameter. Uh, diameter.
Oo.
Dahil minsan, lumalabas flat. Parang ribbon.
Okey. Okey, oo.
Okay? O, sabihin natin yung amoy.
Oo, al u ah, isa-isahin natin yung mga characteristics na 'yan.
Yes. Mm.
Kulay, ano ba dapat ang kulay?
Well, ranging yan, ano?
Hmm.
Meron mula dilaw hanggang dark brown.
Hmm. Okey.
Okay yon. Huwag na huwag pong merong buhay na dugo.
Ah ah, okey that oo, oo, oo.
Pula. Okay? Ibang kulay yan. Ayaw natin yan.
Oo.
Ayaw natin na dumi na kulay puti.
Eh, kuma uminom ako ng maraming gatas.
Mas kinagatas ka, puti ay hindi totally puti.
Oo. As in puti or beige or puti talaga?
Yes, we call it, no, puti. Kulay gatas. Ah, we call it acholic stool, acholic stool.
Ah, yung ga Okey.
Pero, pag tiningnan mo yung pasyente, meron siyang ibang kaakibat o kasabay na ibang sintomas, kagaya ng paninilaw sa mata, nangangate ang katawan, okay?
Na? Ah, okey. Okey.
Or sabihin natin ang kulay ng ihi niya ay kulay tsaa.
Okey, yu may may ma yu so symptoms.
May mga kasabay na symptoms, pero ilalahat, isa-sum up natin lahat yan.
So ib ang, ah, well, ano ang magiging diagno obstruction?
Obstruction yun ng daluyan ng katas ng apdo. So ano ang pwede magbara?
Ah.
Namamaga si apdo, tumor, tumor ng ano, ng, ng kanal mismo ng apdo o ng lapay, pancreatic.
Tumor. Apdo. Oo. Oh my. Ah, okey.
So what is obstructive biliary disease yun?
Oo, 'yan. Biliary, 'di ba sa atay 'yan?
Yun nga, atay.
Yun nga, oo.
Pero yun nga, ang lagusan niya, ang labasan niya ay sa pangalawang parte ng maliit na bituka. Nandiyan po ang pinakaulo ng lapay o pancreas.
Bakit puti ang poop?
Dahil itong kulay ng apdo na green ang siyang nagbibigay sa atin ng pigment.
Mm.
Kaya nagbaliktad ang kulay ng ihi at ng dumi. Ihi, naging brown.
Ah. Oo.
Dumi, naging klaro o puti.
Yak!
Pero hindi mo ibig sabihin na pumapasok dun yung poop juice.
No, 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 no.
Okay.
It, ibig sabihin lang, wala, may problema tayo sa bile.
Sa function ng, ah, ano, ng lapay.
Yes. Supply, nawala ng supply.
Ang bile.
Na-cut off.
Para saan nga ba yung bile?
Ito nga, to digest, to saponify or mag-breakdown ng fats and oils.
To digest. Okay, so dapat hindi kulay puti, as in kulay gatas talaga, no?
Yes. Gatas.
Hindi ko pa naman na- <laughs> na although light kasi dahil sometimes, iba pa uminom ng ano, pero
Mm. Tama. Pero dapat may ibang symptoms din sa katawan natin eh.
ah, okay, okay, okay.
Mm.
Eh, yung super dark, walang problema.
Super dark, walang problema yon. Dahil minsan, pag medyo meron tayong kinain na medyo dark na pagkain, mga sabihin, dinuguan, champorado, tsokolate, dag, yung may pusit, adobong pusit, pwedeng magbago po.
Oo nga, dinuguan. Oo. Oo. Okay.
Pero yun lang.
Okay.
Pero maliban doon, walang pagbabago, kulay lang. At pag nag-isip tayo, sa backtrack natin ang history natin, uy, may nakain akong medyo dark.
Ah, okay. Hindi ba ibig sabihin pag may streaks of dark sa poop, eh, parang may dried blood?
Hindi.
Hindi.
Dahil pag blood, pag nag-uusapan at hindi siya pula, ayaw natin yung mistulang putik o parang alkitran.
Hmm.
Yung ginagamit sa malapot na ginagamit sa asfalto, no?
Oo, ma- malapot. Oo, oo, oo.
At ang amoy ay sobrang malansa.
Ah, ibig sabihin meron ka ng dugo, dugo.
Dugo yan. Dugo na galing sa taas ng gastrointestinal system. Dahil na-breakdown na siya eh. Mula sa fresh red ba, naging itim na, na-breakdown na ng asido, na-breakdown ng enzyme at ibang pang chemical.
Okay. Oo. Oo, oo.
So nawala na yung pamumula niya, pero hindi mo maibuo. Kaya mistulang alkitran, putik, malagkit na mabaho at malansa.
Okay. Oh, eh, tap, ah, so that's the color. Ah, ano pa yung sumunod? Yung haba.
Yung haba.
Ah, paano?
Dahil yung sabihin natin, bakit mo sasabihin nagbago ang itsura ng dumi mo? Dahil dapat alam mo ano yung dati mo.
Oo, oo.
Okay? So yung dati mo, sabihin natin ay mga five inches bawat labas at mga one inch ang diameter.
Mm.
Sana manatiling ganon.
Okay.
Huwag yung biglang naging parang holen.
So you we really have to be conscious while pooping?
Conscious ka. Yes, yes.
Really? Okay.
Oo.
Eh kasi ang ah, ang isip ko lang, Dok, pasensya na.
Basura na siya.
No, basta na nakaka-poop ako every day, okay lang.
Mm-hmm. Yes, ikaw, sinabi mo everyday.
Oo. Oo.
So, pag everyday na dumudumi ka, ibig sabihin hindi ka na constipated?
Ay, hindi. Constipated pa rin ako.
Oh. So, ano ang mga criteria baka para sabihin na kay, oh, eh, isa na doon, maski na ikaw ay dumudumi araw-araw, meron kang pakiramdam na, huy, hindi pa inilabas lahat.
Para sabihin constipated ka. Mm, mm. Araw-araw. Ah.
Feeling of incomplete evacuation. Isa na doon.
Oh, yun.
Okay?
Yeah, oo. Tama.
At yung general alam ng karamihan, yung constipation, yun hindi nakakadumi ng maayos.
Um, ah, ah, meron bang acceptable number of days?
Ang number ay sabihin natin in one week dapat more than three Kaya kung three times and less sa isang linggo, so ibig sabihin every other ka lang, constipated ka.
No. Eh, hindi ba yan parang ano, B P na yan talaga yung normal ko?
Sabihin natin, okay, yan ang normal mo.
Okay.
Pero wag natin hayaan lang yan.
Ah.
Dahil yan ba ay dahil sa lifestyle mo, dahil sa diet mo, o dahil sa ibang medical condition mo?
Aha. Oo. Oo, oo.
Yung mga binanggit ko ay pwedeng sanhi bakit ka nagkakaroon ng pagtitibi o pagko-constipate.
Ayun. Eh, kami nga magkakapatid na apat, tibihin. Al- although ako, um, ay, um, na, tawag, everyday siya, although there will, there are times na sabi mo nga na may effort, tapos number two, yung hindi mo mailabas lahat.
Mm. Yes. Effort. Hindi ka success.
Yes, hindi success. Ah, yan ay pagka hindi ako nakakain ng gulay o kaya ng papaya.
Mm. Okay.
Pagka yung diet ko, ako, ah, siguro observant ako, no? <laughs> Kasi naobserbahan ko na mga after three days, halimbawa three days na akong hindi nakaka, nakakakain, ah, ng fibrous, ah, food, ayan ako, asahan mo na, hindi na ako success.
Mm. Conscious ka na. Mm-hmm.
Pero nagpupo, pinipilit ko pa rin.
Yes.
Yun nga, ang question, okay, number one question, does it run in the family?
Hirap ka. Oh. Okay.
And then number two, masama ba yung pinipilit?
Pilit. Okay. Ganito yan. Kaya gusto natin meron kang tinatawag na rhythm or bowel habits.
Yeah.
Para tuwing sabihin natin pagkaalmusal mo, takbo ka na sa kasilyas para mag-go ka na.
Yes.
O pagkagising mo, meron ka nang maramdaman.
Yes. Yes.
Pinagbibigyan mo ang katawan mo eh dahil hinihingi ng katawan mo yon eh.
Oo.
Nagbibigay siya ng senyales, uy, let's go!
It's time!
Yeah, kasi kailangan, bakit mo nararamdaman ang pananakit? Dahil nandun na siya sa dulo na siyang nag-i-stretch ng malaking bituka.
Oo. Oo.
Yung pagitan ng malaking bituka ay may kuryente, may nerve at may ugat na naiipit na.
Oh.
Kaya nagsasend na siya ng signal sa brain, hey, pain, sakit, go.
Really? Oo.
Para
Actually, that's not pain, but the urge.
urge.
Oo.
Dahil nagkakaroon siya ng changes na sa mga tinatawag mong muscle or mas, yung sphincter mo.
<laughs>
Lumuluwag-luwag na yung opening.
Oh my gosh! Parang nag-give birth, okay?
Ah, yun. Kaya parang give birth. Tama, sinabi mo, Tita Winnie.
Oo.
Ikaw ba? Kaya mong i-ere ang baby mo na walang labor pain?
Hindi ah.
Ganun din ang pagdumi.
Okay.
Kaya mong i-ere, sabihin natin pinipilit mo.
Oo.
Pero hindi mo mailabas lahat.
Ah.
Pero pag nandyan na, urge na urge na, pag upo mo, go na go.
Boom! Oo.
Sobrang success.
Oo, oo.
Dahil kailangan mo yung urge.
Okay.
Kaya regular.
Mm.
Tanong mo, eh, pwede ba ito sa pamilya? In general, hindi po ito sabihin natin tibi si kuya, si ate, ay matitibi rin ako.
Ke Oo. Oo.
Pero isa sa mga family history na gusto natin tukuyin eh, Cancer. Colon cancer. Okay?
Ah.
Very, very important ito.
Ah, okey.
Dahil kung meron nakabara, kung may tumutubo sa lagusan o daluyan or exit ng dumi, pwede kang constipation ang unang manifestation mo.
Oo. So, hindi siya ano, hindi siya hereditary ba pe ah, ah, okey.
Oo. In that aspect, hindi porket constipated si kapatid, yes, nagkataon lang.
Nagkataon lang siguro, okey.
Or sabihin natin, yun kinakain nyo sa pamilya ay ganun klase.
Na Oo, oo, oo.
So, in terms of the dietary or fiber supplement or availability, ay baka kulang.
Oo.
And individually, baka kayo rin.
Kulang. Oo.
Yung water intake nyo ay hindi ganun ka-regular.
Ka madami, ah, okey.
Yes.
Next question yung pinipilit.
Yon. Ayaw natin pinipilit ang pagdumi dahil sabi nga, dahil may urge ka eh.
Kailangan maramdaman, eh, pe eh, pe may pakiramdam, eh, pero ayaw lumabas.
Dahil, yan nga. Then, meron kang either of two. Kulang ka sa tubig, kulang ka sa fiber, o may natuyo ang nadumi sa loob na nagka-plug na.
Ha, papaano lalabas yun?
Ay lalabas yan kasi slowly lalabas.
Ah, okey.
Kaya dapat regular po ang iyong pag-inom ng tubig at medyo physical activity ay dapat nandun.
Ah, yeah.
Lalo na sa isang taong sabihin natin merong karamdaman sa puso o may karamdaman sa, uh, may problema sa blood pressure.
Okey. Oh, ang sakit kaya sa ulo pagka ano.
Hindi lang ganon, Tita Winnie, ayaw natin umiire. Ang may edad, ang may sakit sa puso o may alta presyon.
Kasi?
Dahil pwedeng bumagal ang puso, pwedeng atakihin sila sa puso.
Talaga ba?
Dahil isa sa mga nerve na nasa puwet natin ay yung vagus nerve.
Okey, ano yun?
Excite, mag-e-excite yan pag ikaw ay dudumi.
Okey.
Pero pag pinipilit mo i-excite dahil iniire mo, ang epekto sa puso ay bumabagal ang puso.
Oo. Really?
Negative effect sa puso. So kung may heart attack history ka, no good yan.
Okey. Nega na.
Observe natin sa mga taong nakapagbiyahe, nakapagstay sa hotel, o sa naka-ospital. Ano?
Namamahay Dok, eh.
Ay, hindi. Nakikita mo naman sa loob ng ospital, ang kasilyas, ang kubeta, meron alarm.
Oo nga, oo nga.
Bakit?
Eh, para ah, bakit nga ba
Dahil lahat ng mga cardiac events ay pwedeng mangyari habang umiire.
During pooping?
Yes.
Oh.
That's how, that's how delikado it is na ayaw natin pinipilit po.
Oh, wow. Akala ko sa buntis lang bawal umiri pagka nagpo-poop, baka sumabay yung bata.
Baka sumabay. Eh wala, walang labor yun. Eh kung hindi pa nakabukas ang kwelyo ng matres, hindi lalabas ang baby.
Ay, kasi may mga kuwento na gano'n.
Ay, meet na meet yan.
<laughs> Okey, sige myth na myth.
<laughs> Oo.
Eh, ngayon ano nga yun de, ah, yu ano susunod?
Yun, yung size, yung regularity.
Oo.
Tapos dapat conscious ka. Bakit natin tinatanong yung itsura ng dumi mo? Dahil minsan, constipated ka itong linggo.
Okey, oo.
O, tibi. Aba, sa susunod na linggo, eh diarrhea ka. Bakit tubig lang lumalabas?
Okey.
Tapos sa susunod na linggo, tibi ka.
Eh, sumobra ako ng kain ng ano, na Sobra ako ng inom ng tubig siguro o sobra ako ng kain ng ano ay hindi.
Hindi. Bakit ka naging constipated? Bakit ka nagdiarrhea sa susunod na linggo at bumalik ka sa pagtitibi? Maaaring merong bukol na nakabara.
Ino?
Dahil pag may bukol na nakabara sa tubo ng bituka, ano ang pwedeng dumaan?
Mm.
Tubig.
Tubig.
Siya ay pwedeng overflow diarrhea.
Oo.
Tanging liquid lamang ang pwedeng tumawid.
Oo, oo.
Pero kung ipon na ipon na ang solid, kaya niyang ipwersa na sarili niya, itulak palabas.
Correct, correct.
Okay?
Oo.
So yun na. Noon time na constipated at buo ang dumi mo, ito yung puwersado at ipon na ipon ng mga dumi mo.
Oo.
Noon na empty na siya, tanging liquid na lang ang nakakatawid at nag-iipon na naman siya ng solid.
Oo.
Kaya sa susunod na linggo, ikaw ay magiging tibi muli.
Hmm.
Kaya we call that alteration o pagbabago sa dumi mo.
<laughs>
Mula tigas, tubig tigas.
Um, is
That's a sign na dapat magpa-check. Kaya nga, pinag-usapan natin ito at sa Society ng Gastroenterology at sa World Recommendation natin, lahat ng tao forty-five o sabihin natin maximum na ang singkwenta, kailangan magpa-colonoscopy.
Okey. Oo. Hmm. Okey.
Ito yung tinatawag natin ay, oo.
Virgin pa ako. <laughs>
Pero alam mo, there's always a first time for everyone, Tita Winnie.
Oh. <laughs>
Kailangan. At itong first time na ito ay nakakatulong dahil ay wala.
Nakakatakot kasi, baka masakit.
Ay wala. Painless po ito. May paraan tayo para walang maramdaman ang pasyente, para ma-monitor din ang bawat sistema mo.
Mm.
Ang paghinga mo, blood pressure mo, puso mo.
Okey.
Yes, kayang-kaya natin ito.
<chuckles> Sige.
Kaya dapat conscious na conscious tayo dapat sa ating dumi.
Okey.
Dahil ito ay nagbibigay, nagbibigay ng senyales, okay ba tayo sa loob?
Oo, oo, oo.
Okay? Okay ba na dumudugo ba sa loob? May nagbabara ba sa loob?
Oo, oo. Oo.
Meron ba tayong sabihin natin abnormality?
Oo.
Pero in general, sabihin natin, alamin mo lang anong pangkaraniwan mo. Kasi pag tinanong ko minsan sa pasyente, anong, ano yung dumi mo?
Oo.
Yung, no, yung normal.
Hindi alam.
Ay sabi ko, iha, alam mo normal. Ang normal kong dumi, pink. Ay, hindi ako pink, brown. <laughs> Ah, di, may sagot siya. Ganun ka-importante ang dumi.
Bakit minsan ano, minsan maikli, minsan mahaba?
Depende na yan sa fiber.
Sa dami, ah, okey.
Oo. Dahil sabihin natin para maging regular, no? Sa usapang pagdumi at constipation, ito ang mga component o sangkap para maging maayos ang pagdumi natin.
Hmm. Okey.
Sapat ang pag-inom ng tubig, to, uh, fiber, sa pamagitan ng pagkain ng gulay, prutas, o mga whole grains pwede, no?
Okey. Gulay. Mhm, mm.
Or pangatlo, huwag naman sobrang sedentary. Konting kilos-kilos, activity, uh, konting ehersisyo. Huwag na huwag magpigil ng dumi.
Ay.
Kasi nga, sabi mo nga, namamahay ang puwet mo.
Oo.
Ang problema, ang urge mo ito ay hindi mo...
Eh, kasi hindi pwede eh. May ginagawa pa ako.
<laughs> Yun ang...
Nako, may mga ano, may mga correct, na ang, ah, ang allowable toilet break lang nila ay sixty seconds.
May trabahong bawal pumunta sa toilet. Oo nga, hindi.
Paano ka magpo-poops ng sixty seconds?
Ay, medyo kausapin natin ang management.
<laughs> Yeah, exactly.
Yes. Kasi ang pag-poop usually three to five minutes. Huwag naman sumobra ng five. At isa sa mga bilin natin ay huwag magdala ng gadget sa loob ng kubeta.
Oo.
Dahil nawawala po yun ating urge, dahil ang utak natin ay nakafocus sa, sa, sa screen, nawawala po yung urge na pagdumi.
Mm. Last na lang, Doc, bago ka magbigay ng iyong final advice.
Yes. Oo.
Sab-, may nagsabi na ipipindutin daw itong, ah, left side dahil nandito daw ang large intestines para daw mag-move.
Hindi naman, hindi natin kailangan ng external pressure dahil yung tamang musculature ng ating bituka or ang ating abdominal wall ay sapat na para maglabas ng dumi.
Okay. Ay, ito si Andrew, ang dumi daw niya parang kambing.
Okay.
Bilog-bilog.
Ito isa sa mga gusto natin ipacheck dahil ito yung tinatawag sa libro natin, Sibalus stools.
Okay.
Sibalus stools or mistulang holen ang lumalabas, marble-like, no?
Oo, oo.
Or pebble-like.
Oo, oo.
Eh, hindi yan natural.
Oo. Hindi natural. Kail-, ah, ba, Andrew, patingin ka na.
Oo. Yeah.
Ito si Jonah, every three days ang dumi.
Dapat ayusin natin yan. Meron tayong mga paraan, stool softener, pwede tayong gumamit ng fiber supplement, increase water intake, increase activity.
Si Maribeth, ang folic acid supplement daw ay nakakaitim ng poop.
Ang iron supplement ang siyang nakakaitim ng poop at hindi po siya iniinom na basta-basta.
Oo nga.
Dapat meron pong indication bakit kayo nag-iron supplement. So, pag titingnan natin, ang pagdumi po ay isang natural na proseso.
That's right.
Ito po ay nagbibigay senyales kung ano nangyayari sa loob ng ating bituka para makadumi ng maayos at matiwasay.
Yes.
Tubig, fiber, activity, at huwag magpigil.
Very good. Thank you, Doc. Nasa Facebook at TikTok si Doc.
Yeah. Yes, pwede naman i-search nyo lang sa pamamagitan ng ating username, Doc De, at Doc Dennis Official.
Yan.
Yun, mag-follow, mag-like at i-share para sa ibang mga payong medikal o anumang makabuluhang huntahan na may kinalaman sa kalusugan.